Libo-libong nangungunang eksperto sa US ang nagtiwala sa Fohepta para sa kanilang mga pasyente sa atay. Kaya anong ginagawang espesyal sa Fohepta? Maililigtas mo ang libo-libong naghirap mula sa sakit sa atay sa isang maliit na aksyon. Ibahagi ang video na ito ngayon.
Sa livestream na ito, ang nag-iisang livestream na sinusuportahan ng Tatak at Kagawaran ng Kalusugan ng Pilipinas na layuning makatulong sa mas maraming tao na maging malusog, ang regular na presyo ng isang kahon ay 1,670 pesos. Isang kamanghamanghang alok. Buy one, get one free. Buy two, get two free na nagkakahalaga ng 740 pesos bawat lata. Buy 3, get 4 free na nagkakahalaga lamang ng 640 pesos bawat lata. Ang bawat kahon ay may timbang na 450 grams. Si Larry Walker ay nagkomento na gusto niyang mag-order ng buy 3, get 3 free combo dahil madalas siyang uminom ng alak at manigarilyo at hindi siya maaaring maging kampante tungkol sa kanyang kalusugan. Sabi niya na ginagamit niya ito ng regular. Si Mr. Panaginip ay nagsabi rin dito na ang Fohepta Milk ay napaka-epektibo sa detoxification ng atay. Iniinom ko ito bago at pagkatapos ng bawat inuman. At sa susunod na umaga ay nararamdaman kong malusog at malinaw ang isip ko. Samantalang dati palagi akong may sakit ng ulo at pakiramdam ay nahihilo. Sa lahat ng mga lalaki na madalas uminom ng alak o kumain ng maanghang na pagkain tulad ko, dapat palaging mayroong isang kahon ng Fohepta sa bahay. Kailangan natin protektahan ang ating kalusugan dahil kapag tayo ay nagkasakit, mahihirapan ang ating pamilya at ang lahat ng perang naipon natin sa maraming taon ay mauubos sa pagpapagamot. Kung ang isang tao ay nagsisimula pa lamang na magkaroon ng kondisyon nito sa mga unang yugto, kadalasan ay walang malinaw na sintomas. Ngunit, kung mapapabayaan ito ng matagal, ang ating atay ay maaaring masira ng husto na nagiging sanhi ng hepatitis at cirrhosis. Ang mga karaniwang sintomas na madalas na nararanasan ng mga tao ay ang mga sumusunod. Una, paninilaw ng balat at mata, pamamaga ng mga binti at bukong-bukong, pangangati ng balat, maitim na kulay ng ihi, patuloy na pagkapagod, kawalan ng gana sa pagkain at tulog, madaling pagbuo ng pasa sa katawan, pamamaga ng tiyan. Kung hindi ito agad magamot, maaaring magdulot ito ng seryosong mga kahihinatnan tulad ng liver failure, pangailangan ng operasyon sa atay, liver transplantation, o maging ang liver cancer. Sa puntong yon, kahit may pera, hindi na maayos ang sakit.
Hindi ko sinasabi ito upang takutin kayo o upang mag-alala kayo tungkol sa inyong atay, kundi upang palakasin ang inyong kamalayan tungkol sa kahalagahan ng proteksyon, pag-iwas at paggamot sa sakit sa atay na pinakamataas na antas upang maiwasan ang mga hindi na inaasahang komplikasyon. Isang napakagandang produkto, kaya bakit pa kayo magdadalawang isip na mag-order ngayon? Ang shock deal na ito ay hindi na muling babalik pa. At kapag natapos ang live stream, babalik na agad sa orihinal na presyo. Ito ang nag-iisang live stream na sinusuportahan ng Tatak at ng Kagawaran ng Kalusugan ng Pilipinas na layuning makatulong sa mas maraming tao na maging malusog. Karaniwan, ang presyo ng isang kahon ay 1,670 pesos. Isang kamangha-manghang alok. Buy one, get one free. Buy two, get two free na nagkakahalaga lamang ng 740 pesos bawat lata. Buy 3, get 4 free na nagkakahalaga lamang ng 640 pesos bawat lata. Ang bawat kahon ay naglalaman na masaganang 450 grams. Ang produkto ay kumpleto sa mga dokumento na sertipikado ng DFA, inirerekomenda ng NIH Research Institute, ng pamahalaan ng Amerika at ng World Health Organization or WHO. At ini-export sa bansa 30 na bansa na may milyon-milyong benta sa buong mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking livestream. Ngayon po, magtatapos na ako upang matulungan ang aming team sa pag-pack at pag-ship ng mga order sa ating mga minamahal at maswerteng customer. Maraming salamat po ulit. Naway kayo'y lagi malusog, payapa at masaya.